Anong gawa ng baby ko? Sige. Ah, anong gawa ng baby ko? Ah?
Linis.
Uy, marunong na magwalis ang baby ni mama. Anong winawalis ng baby namin? Oh, very good ah.
Kalat.
Oh, oh. Ang galing ah. Oh. Ano yan? Ala, very good na ang baby ni mama ah. Marunong na magwalis ah. Yan, bilisan mo sa paglaki ha. Para may katulong na si mama ha.
Ay, wag nanawakan.
Ha? Kasi si ate, yan. Puro cellphone lang si ate, no? Ikaw na lang mahiya sa kanya, no? No? Oh, bilisan mo. Bilisan mo sa paglaki para ikaw na magwalis talaga, ha? Ikaw maglinis ng bahay. Ha?
Ginawang yaya.
Chus, chus.
Ginawang yaya ni mama.
<laughs> Puti ngangit eh.